Disclaimer, ang mga presyo at specifications na inyo pong makikita sa video na ito ay pawang gabay lamang para sa mga mamimili. Maaari din pong mag-iba ang mga presyo sa kahit na anong oras without prior notice at nakadepende na rin po sa mga shop o showroom na inyong nais puntahan. Maraming salamat po.
What's up mga repa? Ikaw ba ay isang Yamaha motorcycle enthusiast? At talaga namang inaabangan ang mga bawat motorsiklong inilalabas ng brand na ito?
<laughs> Yeah, boy.
Kung ganun man, ang video na ito ay para sa iyo, repa. Halina't ibibigay ko sa inyo ang mga specification, features at mga pinakabago o pagkakaiba ng Yamaha Aerox Alpha pagdating sa pormahan at performance ng motor na ito kumpara sa kanyang mga counterparts. So huwag na nating patagalin mga repa at atin nang ilarga ito.
Nice.
Ang bagong Yamaha Aerox Alpha 2025. Opisyal na ang nailan sa Indonesia ang motor na ito at nakitaan ng maraming pagbabago. Hindi lamang ang sektor ng disenyo, kundi pati na rin ang mga pag-upgrade sa performance at mga features, kabilang ang Yamaha Electric Continuously Variable Transmission o YECVT engine, aka Yamaha's Turbo.
Damn!
At gayon din ang pagkakaroon ng rear disc brakes nito. Kung pag-uusapan ng disenyo, meron na ngayong itsura ang Aerox Alpha na lalo nagpapatibay sa pagkakaroon ng Yamaha sa segment ng sports scooter, na ngayon ay naging lifestyle item para sa mga kabataan. May agresibo na ang itsura ng mga headlights sa paggamit ng dual LED projector lights. Kaya naman mabibigyan ka nito ng napakaliwanag na ilaw pagdating sa mga madidilim na lugar. Ang mga ilaw sa likuran ay idinisenyo din tulad ng Yamaha R Series stop lamp.
Oh my God! Wow!
Ang gilid na bahagi ng katawan nito ay ginawang mas maangas at mas maraming kanto, habang ang likurang katawan ay mukhang may parehong mga linya na disenyo tulad ng nakaraang bersyon. Ngunit may isang texture na ginawang mas sporty. Ang mga shock absorber naman nito ay pareho pa rin sa mga lumang modelo. Ang front shock ay hindi nakabaliktad, ngunit gumagamit ng isang regular na telescopic shock na may mas malaking inner tube na 30 mm. Double rear shock na may sub-tank para sa pinakamataas na variant, at pati na rin ang malawak na tread na gulong na may sukat na 14 inches. Ngunit syempre, ang bagong produkto ng Yamaha ay may super sport na konsepto ng scooter na inspirasyon ng DNA R Series na Ride the Revolution.
You serious?
Ang Aerox Alpha ay may ilang bagong features upgrade, kabilang ang TFT infotainment display at Super Sport Ambience Speedometer. Tatlong display mode na may pagbabago sa kulay ng background, double disc brake, emergency stop signal, turbo Y-shift, Y-Connect na pwedeng i-connect sa iyong smartphone, traction control system, performance damper at espesyal na cover ng muffler.
Oh my God! Wow!
Ang Aerox Alpha ay maaari ding ikonekta sa Y-Connect application na nagpapahintulot sa mga sakay na makakuha ng iba't ibang impormasyon at entertainment habang nagmamaneho, kabilang ang odo at trip meter, riding mode, weather information, message notifications, phone calls at adjust music playback.
What?
Para naman sa mga detalye ng makina, ang Aerox Alpha ay nagdadala ng pinakabagong henerasyon ng Blue Core 155cc VVA engine na may Yamaha Electric CVT YE-CVT na teknolohiya na maaaring magbigay ng turbo driving sensation tulad ng NMAX Turbo. Dahil sa mga specifications ng makina nito, ang pinakabagong super sports scooter na motorbike ng Yamaha ay nakakapagdulot ng maximum power na 15.4 horsepower sa 8,000 RPM at maximum torque na 14.2 Nm sa 8,000 RPM. Ang Yamaha ay nagbebenta ng 2025 Aerox Alpha ng apat na variant sa iba't ibang presyo. At syempre, mas maraming pagpipilian na graphic design at mga uri ng kulay ayon sa mga kagustuhan at pangangailangan ng mga mamimili nito. Sa ngayon ay wala pa tayong idea kung magkano ang magiging presyo nito dito sa Pilipinas, mga repa. Pero ayon sa mga usap-usapan, ay maaaring magpresyo ito ng 120,000 pesos sa pinakamababang variant hanggang sa 150,000 pesos naman sa pinakamataas na variant. So ayan na nga mga repa ang ating deep review para sa bagong Yamaha Aerox Alpha na ilalabas sa bansang Indonesia at hopefully ay magiging available din ito dito sa Pilipinas. Kung ikaw ang tatanungin repa bilang isang Yamaha motorcycle enthusiast, pag-iipunan mo ba o bibilhin mo ang bagong motorsiklo na ito mula sa Yamaha? Paki-comment na rin sa ibaba kung bakit oo o hindi ang iyong sagot at kung ano ang iyong mga dahilan. Maraming salamat sa panonood nitong ating video repa at kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Alright! Bago tayo magtapos, ito po muna ang inyong lingkod at nagpapaalala ng huwag pong mainit ang ulo sa daan para tayo ay makarating ng ligtas sa ating patutunguhan. Mga repa, ride safe everyone!